Tingnan nyo mga boss Deep, Yang pipe up, na up, yan Ang haba o oh. Di ba? Ang haba ng pipe May mga uh, pipe kasi na kailangan i-bend Ayan yung bending machine namin <laughs> Papasok yan dyan Kaya lang breakdown yun yung bending machine namin may sira yan Binilihan namin ng boss Ayan yeah, Di ba may mga pipe na nabibili na uh, Elbow pa elbow siya di ba? Yan, yan ang taga bend Pakin mo laki-laki ng pipe na yan o Papasok dyan tapos i-bend niya Ang lakas niya na game na rin yan ang trabaho ng masina. Acha, acha, sa ito. Udar biyara yung maray. ka, after magsara, ikaw maagra. Sim card nila sa katatipan. Palabas na kami. Ang kumpanyang yan, maapa ang pangalan. Ang uh, trabaho nila, pipe. Yeah. Yun, yung mga nakatakot na yan, ready-made na na pipe yan. Lalaking tubo. Stop. Pipe nila yan, mga boss. Yan ay ikakabit nila doon sa site na ginagawa nilang piping. Contractor kasi ito ng aram ko

expert ang tinukuha nila dahil kapag ang welder eh, hindi expert tapos na welding nila eh may tagas ako ang laking trabaho at sure po talaga ang welding yan. yung mga tugtungan kaya may mga certified welder silang kinukuha talaga na taga welding yan yun ang mahalang sweldo ng welder na yun dapat sure po lang welding mo dyan Ayan, ito nga po so ang ah, haba nyo palang tubo na yan, diretso ng yan -book.

para maano sa transportasyon iwas transportasyon yan ha? tubo ng diretso na sa yan oh, eh tatlong taon na nga daw yan yung ginagawa hindi oh, eh, pa rin tapos uh, kabilaan pala to sa kabila na ilubog sa area ng i-welding nila yung tubo Pes ka lang, may pisawa Wala naman yung pa Marami palang ano? Marami palang nag-welding nito Ah dito wala na Ngayon dito na sila nag-welding oh. Yeah, Ayan, putol-putol na rin ito welding pa nila yan eh. no? Huh? tama yun Putol-putol Machine din palang nag-welding Kaya yeah, sigurado talaga Kumawa kami ng pagkain mga boss It's yes, like, mainit pa. Mago deliver lang. Bro. Delivery kasi yung pagkain dito. Iwan eh. ko kung ano klaseng pagkain. May prutas ko ako. <laughs> sila meron. Eh. Nag-isa sila. Tsaka isang ganito. Eh, hindi naman ang nangayon. Mamaya kakainin namin ito pagkadating namin doon sa pagkagawaan ko. Inabot na kami. Oh, mag na pala mga boss. Oh. Pumarada muna kami sa isang tabi. Sa Grand Hill? Ayan eh, o. Mami. Uh, 1257. 12.57. Ah, tayo lang!

Eh, ginagamitan nila ng breaker oh. No. Matigas tong area na to Batuhan yung ilalim Nuhukay nila para ilubog yung tubo oh, Gagawa sila ng kanal Para dyan sa tubo na eh, Matigas yung Wangil huh? Binibreaker pa nila